Hi guys! Andito na naman ako. Welcome back to my channel, Pahabol sa Snow, guys. Today is March 18. But still snowing. Pahabol na ito, patapos na ang winter. Paparating na yung spring. Kaya sulit-sulitin na ang lamig. Bigla na lang mawala ang snow, tapos babalik. Kaya enjoy watching! Tingnan nyo guys, oh, ang ganda tingnan ng mga snow, yung mga branch ng mga kahoy. Ang ganda-ganda talaga tingnan, ma-amaze ka. Kahit malamig pero paghawakan mo siya, ang sarap ng pakiramdam. Tapos makita mo talaga, ma-amaze ka sa mga snow. Tingnan nyo, oh. Tuwang-tuwa ako dyan, para akong bata ba na naglalaro ng snow. Kahit ilang taon ako dito, pero every winter talaga ma-amaze ako sa nature.
Sa mga kahoy na nakasurvive sa lamig. Pagkatapos ng snow, bigla na lang yung susulpot yung mga dahon. Ma-amaze ka sa creation ni God. Ang ganda talaga tingnan. Kahit paulit-ulit ng winter, pero ma-amaze ka pa rin. Tingnan niyo ang ano, paligid. Dito yan sa ano, sa garden ng bahay ng amo ko. Pag hindi ako mag-out sa ano territory, diyan lang kami ikot-ikot sa mga alaga kong aso. Kasi malawak eh. Diyan lang kami ikot-ikot. Kaya samahan niyo ako para makakita din kayo pag winter dito sa paligid namin. Ayan, greenhouse yan. Wala nang mga ano, wala nang mga gulay sa loob ng greenhouse. Tingnan niyo oh. Kala niyo patay yan, hindi yan patay guys. Yung mga aso ko nag-enjoy din yan. Talon-talon sa ano, bundok ng snow. Maingay yung ano snow pag naaapakan mo siya. Kaya kung naririnig ninyo yung naglalakad ako pero maingay. Kasi pag inaapakan mo yung snow, maingay. Kaya yun ang naririnig ninyo guys. Hindi kayo nagkakamali. More than 2 weeks na nawala yung snow tapos biglang bumalik. Kaya makapal na naman. Natunaw na sana yan eh. Nag-umpisa na siyang matunaw pero wala, bumalik. Pero patapos na to, ilang, siguro mga 2 weeks na lang wala na. Spring na siya. Dito lang kami naglalakad sa territory, sa garden namin. Pag tinatamad ako mag ano, walking, dito lang. Nag-enjoy naman ang mga aso ko. Kaya ganon. Maganda din ang view dito sa loob ng ano, compound. Kaya kahit hindi ka na lumabas, okay lang.
Ang tiil. Ang snow pag ano, oh, tingnan mo. Nagbukol-bukol na sa paa ni Upa. Kay Lily, unti lang. Kay Upa talaga kasi mahaba yung balahibo niya. Super lamig. Ayan, oh. Mahaba kasi ang balahibo ni Upa kaya ganun, oh. Tingnan mo. Nagbukol-bukol na. Para na siyang nag-boots. <laughs> Ito namang Lily, kapapapansin. Gusto niya siya lang lagi i-video. O, wala naman siya, oh. Tingnan niyo kay Lily, maliit lang. Ang kay Upa talaga, mo'y, oh, tingnan niyo. Upa. Oh. Mahaba kasi balahibo niya. Si Lily, wala eh. Pisik-pisik lang yan ni Lily, wala na. I-shake-shake lang niya yung balahibo niya, wala na. Si Upa talaga ang kawawa. <laughs> Oh. Magkumpul-kumpul yung ice sa paa niya. Matagal pa naman yan matunaw. Matagal matunaw yung ano, ice. Bye, guys. This is the vlog for today's video. Bye. Bye. Bye-bye. See you.